Nami? So, hi guys. Magluto ta og siomay. Siomay nga limos. Pero na to sa ning panitan. Ibalik ko kwarto no kay nga silang mami dito sa kusina. So karon ready na itong props. Lumpia wrapper o lemon. Ara guys. Parang siomay talaga arts. Butang sa natin yung una sa rice cooker para mainit. Siomay rice. Asa rin ipaslak ba para mainit yun siya. Siomay rice mo na, siomay rice ba? Siomay rice, siomay rice. Mo rin yung siomay. Mo lang siomay, guys. Lami kay siomay. Beef na yun, no? Ako ah. Grabe kay ito ka special na flavor. Siomay rice. Siomay rice. Hello guys, nagka-rice rice pa guys. Dalaw eh. Siomay rice. Tama na kayo reaction. Unahan mo ka dili.
Walay sauce ani?
Tuyo.
Manya.
Ay, sa iba na magiging ng siman sa tao. May kang ka? No?
Grabe.
Wait lang. Ano kayo mo reaction kung kuan? Angayan ba ko nga magbuhat og siomay? Karon guys, pakita na ko si Iman guys, yung reaction kung lamian ba siya sa siomay.
No.
Iman. Wala kay nay ko siomay rice. Ih, ano? Ih. Nami? Kana, layo siguro na. Thank you. Lamang gitu, kami ka na. <laughs> Yurot na, di ba? Lamian siya ba? <laughs> Lami man.
Si Kinji na sad, guys, itong ipakaon, guys. Abe sa. Na-experiment mo ko. Experiment ko. Siomai. Siomai rice. Ah, napay rice no. No, di ba mga rice? Tilaw eh, siomai rice. Tilaw eh kung video na ka kay para tanaw na kay mo reaction ba kung angayan mo ka magbuhat og nga.
Pwede na!
Ah, no, siomai. Nani? Ano? Nami. Nami. Nami kayo? Nami raw kira? Ha? Silo. <laughs> Si Lord. Si Lord.
Ano ba?
Ha?
Okay.
Nami. Siomai.
Klaro ba yan?
Lami ba? Lami. Lami, Jay.